Misteryo sa Wilderness Farm. Day 25 of Fall Year 3. Ang current funds ay 656,347 gold at ang total earnings ay 13,687,756 gold. Gumising tayo, uminom ng green tea at kumain ng crab cakes. Ngayon, silipin natin kung merong may birthday. Silipin natin. Wala naman may birthday. Kunin natin to nasa statue. Tapos, ano ang weather for tomorrow? Cloudy. Ganon din sa beautiful sunny day sa Ginger Island. Aha, wala naman tayong kailangan dito. Kunin na natin lahat tong ating iridium bar. Pati na rin tong fire quartz. Pagpatuloy natin ang pagkuha ng ancient seed, dried ancient seed, at ilagay natin sa chest. Ayan. Ngayon, maglagay pa tayo ng maraming ida-dryer natin dito. Ayan. Tsaka dito. Ay, hindi na kaya. Hindi na pala pwede. Balik natin. So, ito na lang susunod. Yan. Tapos nyan, lagay natin itong sunflower. Gawin natin siyang oil. At yung duck egg, gawin natin mayonnaise. Kunin natin tong mga eggplant. Balik natin yung duck. Kunin natin tong honey. Actually, itong honey pwede ilagay dito. Meron kasi recipe na kailangan ng honey. Tapos lagay naman natin dito lahat ng minerals. Tsaka dito naman yung fire quartz.
Itong dalawang to. Ito pwede natin entry food dito na lang. Tapos yung soggy newspaper. Ah, lalabas pala tayo para kumuha ng mga pananim. Yung mga tanim natin. Silipin nga natin yung cellar. Wala naman. Bigla ko naalala. Meron pa nga pala tayo ditong mga ano, pwedeng ilagay sa cheese. Yan. Gawin natin cheese tong mga goat milk. Yan. Tsaka tong tatlo. Ano ba nandito? Ay, mga bulaklak. Mga bulaklak pala yung nandito. So, lagay natin dito. Ito mga gold. Yung gold na crop natin. Pasok natin dito. Recycle natin yan. Puntahan natin si Clint. Pabukas natin yung ano natin. Asan kaya si Snowy? Uy, ang dami oh. Mamaya balikan natin. Puntahan natin si Clint. Ayun yung si Snowy. Nakita ko na siya sa baba. Punta tayo sa town. Bukas natin kay Clint tong ating ano. Can you please open? Dumami lalo yung papabukas natin. Wow! Deluxe Speed Grow. May pagkain pa. Tsaka warp totem papunta sa farm. So, ang gawin natin, tago na lang muna natin tong pagkain. And then, eto, tong warp totem na ano, going back to the farm. Hindi na natin kailangan yan kasi meron na nga tayong ano eh, may magic wand na tayo. Hello, Snowy. O, diba? Si Snowy. Binigyan tayo ni Snowy ng fish. Tapos, ilagay natin to dito.
Puntahan natin tong mga alaga natin. Tagal na natin di sila na pupuntahan. Oo, may nakuha tayo. Wala na silang ano, pangalan nito. Pero bibilin, pati rin dito, oh, wala na. Bili na lang tayo kay ano, Pierre. Let's buy from Pierre. Sino to? <laughs> Wait tayo. Siyempre, hindi natin mapapadala yung mga yan. Kasi ano yan eh, considered as, ano pa na to, artisanal. So, ang gawin na lang natin, 1, 2, 3. Ito na lang. Dami na naman, oh. Itong isda dito. Wala tayong mapapadala dyan. Dito pala. Bisitahin natin yung ating ano, sa kabila. Ay, may kukunin pala tayo. Yun nandito. Ayan, oh. Oh, bakit kaya? Siguro may kumakain ng ating ano. So, kumain tayo ng farmer's lunch. Farmer's lunch. Kain tayong farmer's lunch. Tapos kunin natin lahat to. Yan. Diba? Kailangan natin palang mag-ano rito. Magtanim ng grass. Kasi oh, meron siyang ano, fertilizer. Bakit kaya ito hindi, kinukuha na nung ano, kinukuha na yan ng ating, Wala tayong ano. Ano kayang gagawin natin? Uy, ang dami oh. 38 agad oh. So, yan, pwede nating ibenta yan. Tsaka yung isa. Kain tayo ng crab cakes. Tingnan natin kung makakagawa tayo ng fiber. Fiber. Sana naman pwede. Pwede. 48 nga eh. Oh. So, 100. Tapos, ibenta natin tong ano. Tsaka to, oh. Lagay natin to dito kasi para mape-preserve yung nilagay dyan na mga fertilizer. So, ganyan din ang gagawin natin doon sa Ginger Island pag nakuha natin yung ano doon. Pasok natin dito yung yan. And then, eto kunin natin. Tanim natin dito. Punta tayo kay ano, kay Pierre. Let's go to Pierre. Kaya ba ito makuha habang nakasakay? Hindi, bumababa pa rin siya. Yun ang problema ko dito <laughs> sa horse. Bumababa siya. Bumili tayo kay Pierre ng, saan na yun? Ito, grass starter. Yan. Tapos, tanim natin tong grass starter doon sa ating farm para yung mga animals natin, meron silang ano, merong hay or yan. Sige, tayo dito sa ating mga animals. Let's go to the animals. Yan. So, pamula dito, magtanim tayo ng ganyan. Yan. <laughs> Yan, para dito sila pupunta, hindi doon kung saan-saan pupunta yung ating animals. Yes, natapos din, di ba? Ito tayo dito sa bahay. Lahat pala ng truffle na ano, pwede nating kunin yung truffle na ito oh, gold na kasi siya eh. Lagay natin dito. Dito, dyan. Artisan goods pala yun. Dito na lang muna natin lagay. And then, ano ba lalagay dito? Ito. Tsaka yan. So, punta na lang muna tayo sa kabilang island. Tignan natin kamusta ang ating ano ron. Wow, di ba? Ang dami oh. Nakakailang kaya to? Nakaka 500 kaya tayo? 100 plus. 200. 200 plus siguro another 200, 100, 300 lang. 300 pa lang. So, ilan na lahat to? 370. Parang kulang yata yun. I-risk ko na. Kasi alam ko, parang 2 days, no? Baka pwede pa eh. Pwede pa yata tayo mag ano. I hope, I hope, I hope.
No. No. Pero last na ngayon. Last na ngayon yung araw na maglalagay ako dito. Magtatanim. After this talaga hindi na. So, 46. So, ito parang ano siya. 25. Kasama yun. 25. Plus 100. 100 tong area na to. 100. So, parang 300. 300. 325. So, meron na tayong 25 pa. Parang kulang ata yun. Ito, 100. Tapos, ito, 203. Kasya na yan. I hope kasya na siya. Pero para sure tayo. No. So, babalik tayo dito sa 20, ano na.
Kulang pa, nakakainis naman. <laughs> 20. Oh, kulang pa. Pero ilang konti na lang. No. Ngayon, i-send na natin tong 140 plus. 148, tsaka to. Hindi natin to. Ngayon, tanim na natin to. Yan, natanim na natin lahat. Ngayon na talaga yung ano, last. Tapos, dito tayo dumaan. Kasi itatanim ko to doon sa greenhouse. Oh, wala na ata. Wala na matataniman. Okay, punta na tayo sa bahay. 1 ano na eh. 1:40 na. Let's go to sleep. Go to sleep for the night. Yes. So, nakasend tayo ng 148 na Qi fruit. Pero kulang pa yan kasi 500 ang dapat natin send. Dahil nagbenta naman tayo ng mga sweet gemberry, yan. So, ang ating, for day 25 of fall, year 3, ang ating income is 209,072 gold.